Bakla si Sarge. Bakla si Sarge. Bakla si Sarge.
Ay, ganiha ra ka ba? Wa ka respeto sa kuha ba?
Uy! Kumusta ba ka, Beshi?
Ay, bishi bitog hapa ko ning kumo sa imo aron.
Ay, isuga sa bakla, oy.
Biskan kanus ata no, wa jud ka respeto sa kuha.
Asa ka mo adto, bakla?
Diara sa unahan. Suroyon ako ni akong resort.
Hala, kadato sa bakla, oy.
Ambuti mo.
Nahiwagan sa lamig, ganda niya.
Boss,
Si Toyo.
Uy, hapit sakpan.
Maayo pa ka masayaw ba?
Binimiga sinayawan. Lebron James ang naw.
Anak nimo?
Oh, boss. Akong bata, boss.
Medyo bastos ug baba ang bataa ba? Sidsud ko nagsako ron.
Hala, kaisog sa bakla ay.
Tan, ba oh.
Ano nakain ko ang bayot ko?
Kung masakpan di karon, indaw be.
Hoy! Dili agad ha! Mataon ka ron.
Hala, nagtibak siguro ni ba?
Ba oh. Boss, pasensya na kay boss ha.
Sus, grabe ka gwapo gyud dire.
Presko kayong hangin, Bing. Tinaw pa kayong tubig.
Wala ko magdahom na gwapo na kayo atong resort nga gipabuhat.
Unsa pang pangalan ni nga resort?
Mao ni siya ang Bohol Tropics diri sa Tagbilaran, Bohol.
Da, astiga mga istorya ay.
Kabalo na makatan nga dili na ko bayot.
Pag wala ka, igat ako ni unya.
Ala, grabe lawas tawana oh.
Si Libro na, bay.
Mura gyud, basin.
Ngita kang laki no.
Kanina ra ka ba? Gagi jud yung ulo ning bataan eh.
Di juga bayot.
Dili kay!
Da, isuga ay, bantay lang karon. Kulubing, kulubing, kulubing.
Oh, unsa man tan?
Bing, buanga oy, gisaway ka ba?
Unsa gisaway tan?
Sinaw di kay kag agtang, Bing.
Agay, Bing.
Kinsay nagingon?
Kato, Bing oh.
Nakaloko.
<laughs> Sakpan yun ni ron. Kul, kul, kul. Pangagdaw ka, kul.
Jingon!
Kato.
Ay, kaloko.
Kaiko na gyud akong kinumo ron.
Ulatahon na to ni Bing.
Unsay problema nimo?
Uy, boss, kalma lang.
Kalma day ha.
Kuara, sakpan jud.